Hay, sumakit ang balat ko. Grabe. Grabe talaga. Grabe ang init. Tinulak ko kasi ito galing sa labas. Tingnan mo naman kung gaano kainit. Ito pa yung isa. Hindi ko siya kayang iangat. <laughs> Ang bibigat kasi ng laman, puro mga snake plants na potted. But anyway, eto. Yung mga order kong halaman. O, di ba hinihingal-hingal pa ang plantita nyo? Ayan, tapos ito yung iba. Ayan. Ang ganda, oh. Ito, itatanim ko to malapit sa gate. Si Shangri-La. Ayan ang mga bago kong halaman. So, dito muna sila ulit. Mamaya pag lubog ng araw, I mean pag papalubog na ang araw, saka ko na siya gagalawin. Kasi grabe po talaga ang singaw ng init ngayon. Pawis na pawis na nga ako at saka parang nakakapanghina. Ang gaganda. Ito ang laki, oh. Si Ceratum. Wow. Nakaka ano po ano, yung kahit napagod ka na, kahit naiinitan ka na. <laughs> As in talagang excited ka pa rin sa mga halaman. Ang saya-saya, ang saya-saya ko. Siguro ganun din yung nararamdaman o feeling na iba nating mga kaplantita dyan. Ano po? Ayan. So may aayusin, magpapagkakaabalahan na naman tayo mamayang hapon. O siya, muli magbabalik po ako maya-maya ha. Samahan niyo po ako sa aking pag-aayos nitong aking mga bagong order na halaman. Ayan. See you in a while. I'll be back. Meanwhile, habang nagpapahinga sila dito, imimiss muna natin itong ating mga halaman. Kasi galing sila sa malayong paglalakbay. Sila rin syempre parang tao, nahahapo din po sila sa init. Ayan, para naman makarecover sila. Ayan. Ito rin mga to. Ayan. Ito, alam niyo po ba kung ano to? Ito po ay grafted duhat. Sinama ko rin sa order ko. Itatanim ko kasi ito sa aking rooftop. Nagko-collect po kasi ako ng mga grafted fruits. Grafted fruit trees to be exact. So far, marami-rami na rin ako nakakolect. Ito, pang 12 po itong si Duhat. Ayan. Pakita ko na rin tong ano, natanggal ko na rin sila sa box. Itong aking mga snake plants. Tignan nyo po, ang gaganda. Potted na kasi. Ayan o, saka may bulaklak na. Diba? Ito rin oh. May flower. Sabi nila mabango daw ang bulaklak ng snake plant. Well, hindi ko pa naman nasusubukang amuyin. Tignan ko. Wala pang amoy. Kasi sarado pa siya, oh. Siguro pag ito ay nag-bloom, no? Ayan. Ang gaganda rin. Tignan niyo po, oh. Diba? Ang gaganda.
Wala silang mga chismis. Perfect yung mga dahon nila. Ayan, yung iba dito, kasi parang siksikan na rin sila sa pot. Papalitan ko na rin to ng ano, bigger pots. Ayan. O siya, hanggang sa muli, magbabalik po ako pag ito ay aking naayos na lahat. Ipapakilala ko rin sa inyo isa-isa yung ibang mga halaman. Hanggang sa muli, ito po ang The Late Bloomer. Happy planting! Ang ganda ni Eskeleto, oh. Diba? Napakasosyal ng looks.